Dito par, nung nagpick ako ng badang at nung nag-Lancelot nung kakampi ko, kinounter kami ni Minsitthar. Eh di kailangan ma-fast game namin to kasi mahihirapan kami dito pag nagka-item na tong si Minsitthar, parn. Pati yung Layla na rin, masakit yan sa late game eh. Mm, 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 mm. Kita nyo yan, pina-fast game ko talaga. Nung nakuha nga namin yung Lord dito, hindi namin na-end kasi nung nahuli kami ni Minsitthar, wala kaming kawala, nakaka-free pa si Layla sa amin. Yung pangalawang Lord naman, nakuha namin ulit. Tapos, nawawawi ko pa si Layla dito at saka si Cecilion. Pero hindi pa rin namin na-end yung game kasi ang lakas mag-def ni Minsitthar, naubos niya yung mga kasama ko, parn. Kaya pati ako, tinagit nila. Buti na lang, nakarecall ako. Nye, nye, nye. Nung nakuha na namin yung pangatlong Lord naman, sabi ko, yung Minsitthar na tatargetin ko, parang di na sila maubos na ito. Pero sabi ng Irithel namin, Cecilion at Layla lang daw unahin ko. Eh ayun na yung ginawa ko kanina, di ba? Tapos napatay naman sila ni Minsitthar. Kaya naman, pinilit ko pa rin unahin si Minsitthar dito, parn. At ang sumunod nang nangyari, o teka, sana mapindot nyo po yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. O, panoorin nyo na yung mga susunod na mangyayari, ha. Nye, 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 nye. To, Minsitthar, oh. Mm. To, wala nang kapangyarihan yung Minsitthar, parn. Nice one. Wag ah, wag ah. Try ko. Back, back. Back, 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 back. Nice one. Okay lang, okay lang. May ano kasi, may Aegis eh, may immortality.
Layla C C dapat badang.
Kaso, Mincy, magugulo. Makaka-ulti.
Di yan.
Sige ah. Sigurado kayo ah.
Si Lance lang naman dash, at least ubos heater nila.
Sige, Parn. Unahin ko yan. Gusto nyo ngayon na eh. Unahin ko na yan ngayon eh. Tara, Lord, ulit tayo. Unahin ko yung Layla, Parn ah. Ito, pwede to. Pwede yan oh. Hmm. Tagos ka sa amin, Parn. Walang makunat sa marami. Nyi, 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 nyi. Tara pa nga, isa pa nga, Parn. Wait. Wait, ulti ko. ten seconds, ha. five, four, three, two, one. three, two, one, go. Pakak! Pakak! Ayun na, Parn. Inuna ko na, oh. Inuna ko na yung gusto nyo, oh. Inuna ko na yung gusto nyo, Parn, oh. Yan, ha. Inuna ko na gusto nyo, Parn, ha. Okay na. Mm, mm, mm. Inuna ko na gusto nyo, Parn. Okay na. Inuna ko na yung gusto nila, Parn. Ubos tuloy. O ayan, victory na. Tama sila, Parn. Ayun nga yung uunahin. Nye, nye, nye. Nice game sa kalaban. Wowowee. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo. Nye, nye, nye.